Pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan. Lakasan niyo ba yan? Mula
Hello and welcome to Trending Pinoy Celebrity. Kapuso actress na si Kyline Alcantara, hinarana ang mga taga Sultan Kudarat. Napakagaling nitong kinanta ang awiting Sundo. Hiyawan naman ang mga manonood, dahil sa paghanga sa actress. Talaga nga namang isa si Kyline sa napakagaling, di lang sa pag-arte kundi sa industriya ng musika. Tara na't panoorin ang hinahangaang pagkanta ni Kyline, pero bago yan, maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel para sa iba pa nating celebrity updates.
Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan. Lakasan niyo ba yan? Mula
Pag-ibig ko'y sa'yo.
Mula ngayon, pag-ibig ko, I love you. One more time. Sa mananatili na sa piling.